Hello fellow grower, magandang araw po. Nandito tayo ngayon namimitas ng bunga ng lansones. So itong lansones na ito, uh, nakatanim lang ito sa bakuran. Uh, ayan. So ayan. Andyan lang siya, nag-iisa. At uh, marami ng hinog, nalalaglag na. Kaya pinagpipipitas na natin. Ito nga pala, walang nilagay dito na kahit anong fertilizer o pataba. So kusa lang siyang namumunga every year. At itong uh, panahon na to, August, this is the opportune time to uh, harvest yung lansones. Maski sa probinsya ng Laguna, ganun din. Anyway, malapit din tayo sa Laguna. Kaya nabubuhay dito, tumutubo ang lansones at saka itong isa pang uh, nakatanim dito sa bakuran na rambutan. Nagawan ko na rin ng video ito, itong uh, rambutan na ito, at uh, marami din siyang bunga. Ayan. Close up natin ng konti. Ayan. Mga bunga ng uh, rambutan. Pagkasagsagan ng bunga nito, uh, pwede mong abutin ng kamay kasi mababa lang yung puno niya. Ayan. Dito sa rambutan, nakailang pitas na kami dito. Uh, malakas talaga mamunga ito at uh, malaki yung puno niya. So ngayon, ito naman lansones ang uh, pipitasan natin ng bunga. Close up natin ng konti para makita yung iba pang mga bunga na sa bandang itaas, natatakpan ng mga dahon. Ayan. Ayun, oh. Meron pa doon. Ayan. Nalalaglag na yung bunga pagka hinahawakan yung bungkos niya. Ayun. <laughs> Tinapatan na ng batya. <laughs> Ayun. Oh, nalaglag pa rin. Anyway, mapupulot naman natin yung uh, ibang malalaglag. Ah.
Yung ating pinapipitas, ayan, nanginginain na sa itaas. Baka, baka wala na umabot dito sa ibaba. <laughs> Panay kain na ginagawa ng ating tagapitas. Baka wala nang bumaba dito na bunga. Naubos na sa itaas. <laughs> Pinipitas na rin pati yung maaabot dito sa rambutan. <laughs> Mukhang nahiya pa yata. <laughs> At eto na yung ating harvest. Ayan. Hindi naman siya marami, konti lang siya, pero okay na para sa amin. Uh, para sa amin, marami-raming kainan na to kasi mahigit dalawang kilo na rin ang itsura nito. Ang dami na nakuha natin eh. So sinamahan pa ng konting uh, rambutan na napitas doon sa bubong, yung mga abot kamay lang. Uh, ito nga palang tanim namin dito, ito yung, ano, yung native natin na lansones. Ano, kaya kita mo medyo maliliit siya. Oh. Yan, native lang yan. Mga regular na lansones natin nung araw, nung hindi pa nauuso yung mga uh, imported, no? Mga longkong na tinatawag. So, matamis naman siya. Ah, natikman ko na. Kaya nga sa bubong pa lang pinapapak na ng uh, anak ko eh. <laughs> Kasi medyo matamis naman ang uh, lasa nito kahit maliliit siya. So, ito yung aking first harvest sa taon na ito. So, hopefully, magkakaroon pa ng panibagong harvest to, second harvest, kasi meron pang mga kulay green na naiwan na hindi na namin na kinuha. So, sana by the end of uh, this month, August, ay makaharvest pa tayo uli. So, hindi na kailangan bumili ng uh, lansones. Kung lansones din lang ang pag-uusapan at uh, rambutan, dahil meron ng tanim dito sa bakuran at uh, meron ng uh, mamimerienda na prutas, lansones and rambutan. Maraming salamat sa panonood, fellow grower, and hope to see you in my other videos. Bye-bye!